Inaasahang dadagsa ang mga magsisiuwian sa Nueva Ecija ngayong panahon ng Semana Santa galing sa iba't ibang rehiyon upang gunitain ang mahal na araw kapiling ang kani-kanilang pamilya. Dahil dito, mas pinaigting ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Germino ang kanilang mga operasyon upang mapanatili ang kaayusan at seguridad mula April thirteen hanggang twenty, twenty twenty-five. Upang maiwasan ang siksikan at masigurong maayos ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan, paligid ng mga simbahan at mga ruta ng debosyon at ilang daan patungo sa ibang probinsya, nagpakilos ang NEPPO ng karagdagang mga tauhan simula pa noong linggo ng Palaspas. Kabilang sa mga pangunahing hakbang ang pagdagdag ng mga mobile patrol at checkpoint, paggamit ng mga community force multipliers, pagtatayo ng police assistant desk, maayos na pamamahala ng trapiko at mabilisang tugon sa mga emerhensiya. Ayon kay Germino, ang Semana Santa ay hindi lamang panahon ng espiritual na pagninilay, kundi isa ring panahon kung kailan mas mataas ang pangailangan sa seguridad ng publiko. Kung kaya't handaan niya ang kanilang hanay nang magbigay ng isang mapayapa at maayos na Semana Santa, katulong ang uh, bukas na koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan, mga grupong panrelihiyon at mga civilian volunteers. Muling nagpaalala ang tanggapan ng Department of Interior and Local Government ng Nueva Ecija o D I L G N E sa lahat ng mga kandidato sa lalawigan na ipinagbabawal ang pangangampanya ngayong mahal na araw. Ito ay matapos i-post ng D I L G N E ang COMELEC Resolution Number one zero nine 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 na nagsasaad na ang pangampanya sa mga petsang Huwebes Santo, Abril labing siyete at Biyernes Santo, Abril labing otso ay ipinagbabawal. Ang anumang kampanya sa halalan o partisan na pampulitikang aktibidad para sa o laban sa sinumang kandidato sa labas ng panahon ng kampanya ay ipinagbabawal at dapat ituring bilang isang election offense na mapaparusahan sa ilalim ng Section two six three at two six four ng Omnibus Election Code. Dahil dito, muling nagbabala ang tanggapan na maaari silang maparusahan at maaaring mauwi sa disqualification kung mapapatunayang lalabag ang sinumang kandidato dito. Ang kautusan ay bilang pakikiisa na rin sa paggunita at pangingilin sa banal na araw, lalo na sa mga Katoliko sa bansa. Karamihan sa mga Filipino ay mga Katoliko kung kaya't ito ang isa sa kinikilalang okasyon na nagsasama-sama ang buong pamilya o angkan habang inaalala ng mananampalataya ang sakripisyong ginawa ni Jesus para sa sanlibutan. Ito umano'y sinasamantala ng ilang kandidato para ipakita ang pakikisa sa okasyon.
Humigit kumulang nasa three hundred seventy-four thousand na halaga ng shabu, isang baril at mga bala ang nabawi ng Ecija Police sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Bangad, Cabanatuan City noong madaling araw ng April fourteen, twenty twenty-five. Sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Renato C. Morales, Chief of Police ng Cabanatuan P N P, na ipinarating sa tanggapan ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, dakong alas dose singko ng madaling araw nang isagawa ang operasyon na nagresulta sa pagkakaresto sa isang kwarenta y kwatro anyos na lalaking suspek. Nakabili ang poseur buyer ng isang heat shield transparent plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang zero point four zero gramo ng shabu mula sa suspek. Sa pagkakaresto sa kanya, na-recover din ng mga otoridad ang karagdagang apat na heat shield plastic sachet at isang knot-tight transparent plastic bag na naglalaman ng shabu na humigit kumulang fifty-four point six zero gramo kasamang isang homemade caliber thirty-eight revolver at tatlong mga bala. Nasa limampu't limang gramo ang kabuang tinatayang bigat ng mga nakumpiskang iligal na droga na may halagang three hundred seventy-four thousand pesos. Ang suspek at lahat ng nakuhang ebidensya ay wastong minarkahan at inimbentaryo bago dinala sa Cabanatuan City Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Inihanda na ang kasong kriminal para sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two laban sa naarestong individual na kasalukuyang nasa pangangalaga ng Cabanatuan City Police Station.